Bataan ng ano, sasabihin niya sa'yo, ah, Papa, huwag mo na pakainin yan. Tapos, ah, ano, napasubo pa. Eh, may, yung minsan nagsuka yan, no? May kina kumain, dami. Pinatawa ito. Ayan, tatatawa.
Ito, ito pa, ito.
Sinuka, ang dami. Alos wala na, naawa ko. Minsan, ito lang nakarang linggo yata. Gano'n na naman. Pagkakain niya lang, mamaya. Kung anong ginawa ni Mingo, mamaya.
Pinatawa na ito, oh.
Huh? Huh? Huh?
Meron ganon, sabi niya, oh.
Labas na naman. Labas na naman, ha?
Um.
May look up eh! Baka kasi daw hindi mahulog yun.
Oh, mawala ng banyo to. Lagyan ko din langis.
Banyo niya yan eh.
Da- banyo ko yun eh. Pinalayas ako ng mga ano eh. Sabi nila nung nagtatalo sila, walang gamitan ng banyo ah. Walang gagamit, ito lang daw yung common. Bandang huli ako napunta.
Ang common.
Pinatalsik ka sa ano, sa...
Sa sarili kong teritoryo. Ang titibay eh.
Ah, ano daw ang difference ng prince tsaka ng booger?
Prince.
Oh, tsaka ng booger.
Ano yung booger?
Over, kulangot.
Langot.
Ha?
Ang prince, heir to the throne.
Ear to the nose.
Heir to the throne. Ang booger, thrown to the air.
From
<laughs>
air, tagapagmana sa trono.
Yung prince, heir to the throne. H E I R. Tagapagmana sa trono.
Ayun, oh.
Eh, yung booger, thrown to the air.
Thrown to the air.
Nagtapon.
Tinatapon sa hangin.
Magkatunog lang.
Yung ganito, Jade.
Ay, ngiti.
<laughs>
Ay, ganun-ganun mo pa. Didesisyon na mo kung
Tatayo ka o ano, ihuhulog mo na lang.
ihuhulog mo sa may bintana, oh.
Eh, ginaganon pa kay Haji. Ano, okay, okay.
Jerome, sabi, Jerome, hawakan mo nga ito, Jerome, Jerome, dali.
Ikaw, eh. Eh.
Sabi, tatanungin ni Jerome, ano yan? Kanin yan na nahulog. <laughs> Kunin mo pagka <laughs> tawa ng tao.
Kulangot.
Ano kaya, bigla mong puntahan si Lucky doon.
Kulangot eh.
Punta tayo doon. Gugulo yan. Matutuwa yung mga bata rin eh.